Ng ICC.
Ako dun sa sinasabi niya na crazy idea yung pagdadala ng kaso ni Tatay Digong, yung issue ng kidnapping sa lokal na hukuman ng Netherlands. Alam niyo po kasi, yung right to due process, ayan po ay nakasaad sa mga tratado. Ano po yung mga tratado na kinikilala ng Netherlands pagdating sa right to due process? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. At pagdating nga po sa ICC, yung due process na yan ay masisigurado kung siya hinarap sa lokal na hukuman. Kasi nga po, yan yung panigurado na ang kanyang karapatan ay ginagalang at hindi na labag ang soberenya ng bansang Pilipinas nung siya kinuha sa Pilipinas. Now, ang Netherlands po kasi ang kasapi doon sa tratado na magtataguyod ng due process rights ni Tatay Digong. Yan po ay nakasaad hindi lang po sa International Covenant on Civil and Political Rights at nakasaad po yan sa European Convention on Human Rights. So ang obligasyon ng Netherlands ay siguraduhin na lahat ng tao sa kanyang teritoryo kasama ng dayuhan gaya ni Tatay Digong ay narespeto ang kanilang karapatan to due process. At ang obligasyon nga ng Netherlands is a duty to protect and promote. Protect is masigurado na hindi malalabag ang karapatan ng due process. Promote is gumawa ng lahat ng hakbang para masigurado na ang kanyang karapatan to due process ay mapapangalagaan. Now, ang ICC kasi po, ang kanyang determination, ang kanyang pakay ay parusahan yung mga tao na di umano ay lumabag sa Rome Statute. Hindi po siya, in a sense, a human rights enforcement mechanism. Siya isang criminal court. At ang kanyang desisyon ay magreresulta sa either guilty or not guilty, at kapag ikaw ay guilty, merong ipapataw na parusa. Siyempre po, kinakailangan lahat ng karapatan to due process, eh pangalagaan din ng hukuman. Ang problema po, hindi lang po ICC ang nagdesisyon na na kapag ang jurisdiksyon sa pagkatao ng isang akusado ay nakuha sa pamamagitan ng kidnapping, eh hindi po yan makakaapekto sa jurisdiction ng hukuman dahil ang sabi ng hukuman ng Israeli Supreme Court ay ang sabi nila is main pa. Malay namin, pakialam namin kung paano nakuha ang ganyang ang tao ng akusado, no? Ang importante, bigyan siya ng patas at patas na paglilitis. Now, unfortunately, itong decision po ito ay parang naging decision na rin ng ICC sa tatlong kaso kung saan hindi po nasunod ang Article 59 ng ICC.
At dun sa tatlong kasong yan, bagamat nagtutol ang mga akusado na hindi dapat magpatuloy ang jurisdiksyon ng hukuman dahil mali ang pagkakakuha sa pagkatao ng akusado, eh binaliwala po ng ICC yan at ang sinabi nga is, anyway, mabibigyan na siya ng pagkakataon ng isang patas na paglilitis. Ang tanong, sino ngayon ang magbibigay ng remedyo sa isang akusado na kinidnap para siya ay malitis? Ang problema sa ICC, tatlong desisyon na po yan na nagsasabi na talagang yung hindi pagsunod sa Article 59, hindi dahilan para mawalan ng jurisdiction ang ICC. Desididong kaso na po yan. So meron na tayong tinatawag na precedent. Pero ang tanong, yung ganyang precedent ba ay katanggap-tanggap pa sa panahon ngayon, sa estado ngayon ng karapatang pantao sa buong daigdig? At ang aking sinasabi, hindi na po ang Eichmann ang correct na pag-a-apply ng human rights law. Dahil ang Eichmann, dinesisyonan po yan ng isang unang-una, lokal na hukuman din, Israeli Supreme Court, sa panahon na wala namang ICC, no? At pangalawa, yung estado ng human rights law nung panahon ni Eichmann ay iba sa estado ng international law ngayon. Ano bang estado ng international law ngayon? Alam nyo, sa international law, walang pagkakaiba ang kahit anong desisyon ng kahit sinong hukuman pag ang hinahanap natin is ano ba yung prevailing law sa ngayon. Ang tawag dyan, yung ano ba yung prevailing customary norm of international law. Dahil alam niyo naman ng international law, wala namang kongreso na nagpapasa ng mga batas na magiging applicable under international law. No? Sinasabi nga nila, malalaman lang natin kung ano yung customary international law. Number one, doon sa kung ano ang mga ginagawa ng mga estado, virtually uniform state practice. At pangalawa, yung tinatawag na opinio juris, yung psychological belief na kinakailangan sundin ang isang bagay dahil yan ang batas. Now, para tayo makakalap ng ebidensya kung ano yung customary norm, titignan natin ngayon kung ano ang mga nagiging desisyon ng mga iba't ibang estado. Now, nung sinabi ko na yung Eichmann na main pa ang mga hukuman kung paano nakuha ang pagkatao ng isang akusado, yan po ay sa panahon na nakalipas na at ang tunay na estado ng batas ngayon ay ang desisyon ng isang South African Constitutional Court sa kaso ng Ebrahim versus Minister. At sa Ebrahim versus Minister, ang sabi nga doon, ganyan din po nangyari. No? Si Eichmann kasi, Nazi, author of the Final Solution, nagtago sa Argentina, kinidnap, dinarag, sinakay sa eroplano gaya ni Tatay Digong at dinala sa Israel para litisin. Ganun din ang nangyari dyan sa Ebrahim versus Minister. Si Ebrahim, high-ranking minister ng apartheid government, tumakas sa karatig bansa ng South Africa, kinidnap ng South Africa, dinala sa South Africa para litisin. At ang sabi ng Constitutional Court of South Africa, hindi mo po pwede ngang ituwid ang isang pagkakamali sa pamamagitan na naman ng isang pagkakamali.
So yan po ang sa tingin ko ang tunay na legal na estado ng international law pagdating sa kidnapping. Bakit hindi ina-apply ng ICC? Well, hindi ko po alam. Pero ang importante kasi is magkaroon ng linaw ngayon kung ano ang magiging estado ng international law, hindi lang po sa bansa ng Netherlands kung nasaan ngayon si Tatay Digong, kung hindi sa buong daigdig din para masabi na nagbago na nga ang estado ng international law. Pero kinakailangan magsimula tayo somewhere at kaya nga ang aking suhestyon, isampa natin ito sa Dutch courts. Bakit? Kasi obligasyon ng Estado bilang kabahagi ng ICCPR, International Covenant on Civil Political Rights, at saka ng European Court of Human Rights, na i-protect and promote ang due process rights ni Tatay Digong. Nasaan ba si Tatay Digong? Nasa Netherlands. Paano ba siya nakapasok sa Netherlands na walang passport, walang visa? Dahil tinanggap siya ng Netherlands. Paano siya nakarating sa premises ng ICC? Sinundo ng tao ng gobyerno ng Netherlands, isinakay sa ambulansya na pag-aari ng Netherlands, idinala sa ospital na pag-aari at pinapatakbo ng gobyerno ng Netherlands, hanggang dineliver sa Scheveningen detention facility na pag-aari ng Netherlands na nasa lupa ng Netherlands. So ang sasabihin natin, ikaw Netherlands, dahil ginawa mo ito lahat ng bagay nito, ikaw ay lumabag sa iyong katungkulan o katungkulin sang-ayon sa ICCPR at sa European Court of Human Rights. Now, ang nagiging concern ng mga abogado ng tatay ni Tatay Digong, eh paano mo ididemanda ang Netherlands? Eh ang Netherlands, isang bansa na nais natin na mag-house arrest kay Tatay Digong. Well, alam mo niyo po, yung pag-iisip na yan, eh laos na po yan. Sa totoo lang po, sa Europe, nagtayo sila ng European Court of Human Rights para masigurado nga na lahat ng mga obligasyon ng mga kasapi ng European Union ay sang-ayon sa tratado na kanilang ipinasok. Ibig sabihin po, wala pong personalan yan. Institutionalized po yung kaso at napakadaming kaso na sinasampa dyan sa European Court of Human Rights na mga ordinaryong mamamayan ang nagsasampa ng kaso laban sa kanilang estado. Natural, dedepensa ang Netherlands. At ang posibleng depensa ng Netherlands ay naku, wala akong ginawa dyan. Ang ICC ang gumawa dyan at ako'y host state lang. Pero hayaan niyong sagutin nila yung tanong, bakit niyo pinapasok na walang passport, walang visa? Bakit ang tao niyong sumundo? Bakit ambulansya niyo nagdala sa ospital? Bakit ambulansya niyo nagdala sa ospital papunta ng kulungan? Bakit nakakulong sa kulungan ninyo? Bakit binabantayan ng inyong mga mamamayan?
Ang sinasabi nila kasi, baka magalit ang Netherlands at hindi tanggapin ang house arrest kay Tatay Digong. Ang sinasabi ko po, hindi ganyan mag-isip ang European. Siguro naman, pareho naman kami nag-aral ng abogado ni Tatay Digong sa Europe, alam na rin niya kung paano mag-isip, lalong-lalo na sa pagdating sa karapatang pantao. Wala pong personalan yan. Dahil kaya nga, Netherlands mismo ang isang bansa na bumuo ng European Court of Human Rights para lahat ng gobyerno sa Europa ay masigurado ang kanilang pagtugon sa kanilang mga katungkulan pagdating sa karapatang pantao. So ang tingin ko ba kapag dinimanda ang Netherlands dahil nga siya ay sumapi sa kidnapping ni Tatay Digong, ay ipagkakait ang kanilang ang house arrest sa Netherlands? Sa tingin ko po, hindi. Kasi kung tatanggapin nila si Tatay Digong para sa house arrest dito, yan ay batay doon sa mga konsiderasyon ng Netherlands outside of doon sa magiging desisyon ng sarili niyang hukuman kung lumabag nga sa karapatang pantao ang Netherlands sa karapatan ni Tatay Digong. Bakit magagalit ang Netherlands kung sarili niyang hukuman ang magdedesisyon na lumabag ang Dutch government sa karapatang pantao ni Tatay Digong? Di ba? Eh hindi naman madrama ang gobyerno. Kapag nagkaroon ng ganyang desisyon ng kanilang hukuman, susunod lang yan. Hindi ko lang alam kung bakit siguro iniisip ng abogado na magagalit ang Netherlands, eh kasi hindi naman siya talaga taga-Europe din, gaya ko, no? Pero dahil ako, nag-aral ako talaga rito, nakakuha ko ng degree ng Masters of Law sa England, alam ko po na seryoso ang mga European countries sa pagpapatupad ng kanilang obligasyon, lalong-lalo na sa pagdating sa karapatang pantao, at ang Netherlands mas lalo pa. Kasi minamarket niya yung sarili niya as the center of international justice. Kaya nga naririto yung International Court of Justice, naririto yung International Criminal Court, naririto yung Tribunal for the Former Yugoslavia. Sinasabi niya, The Hague, in fact, is the city of international justice. So bakit nila mamasamain ang isang desisyon ng sarili nilang hukuman kung sasabihin nga ng sarili nilang hukuman na nalabag ang karapatang pantao ni Tatay Digong? Sa tingin ko, hindi po mangyayari yon. Susunod at susunod. Now, bakit ko naman sinasabi na ito ay pupwedeng maging epektibo para mapalaya si Tatay Digong? Well, unang-una, yun nga po eh, ang ICC nasa Netherlands. Sabihin na natin, sasabihin ng ICC, wala kaming pakialam sa lokal na hukuman.
Eh ang lokal na hukuman naman, wala rin pakialam sa ICC. Bakit? Ang pakialam lang ng ICC, eh siguraduhin mali. Ang pakialam ng lokal na hukuman na dito sa Netherlands ay siguraduhin na yung gobyerno niya ay hindi nga nagkaroon ng papel sa pagkidnapping ni Tatay Digong. At kung nagkaroon ng papel ang gobyerno ng Netherlands sa pagkidnap ni Tatay Digong, sumunod sa international law. Ano bang sinasabi ng international law kapag merong lumabag na estado sa kanyang obligasyon sa international law? Itigil yung paglabag. Anong ibig sabihin niyan? Ay gumawa ng hakbang para palayain si Tatay Digong dahil ang pagkakakulong niya ay mali. Ito ay labag sa karapatang pantao na due process. At pangalawa, ibalik ang estado ng tao bago nagkaroon ng pagsuway sa international law. Ibalik sa Pilipinas. Yun po yung tinatawag na reparation. At kung kinakailangan, magbayad ng daños perjuicios. So, ang magiging desisyon ng Korte ng Netherlands, wala po silang pakialam sa ICC. Sasabihin lang nila, gobyerno ko, linabag mo karapatang pantao ni Tatay Digong, at dahil dyan, dapat itigil mo ang paglabag, palayain mo ang Tatay Digong, at ibalik mo ang kondisyon bago ka lumabag sa international law, ibalik mo siya sa Pilipinas. Yan po yung reparation. Now, susunod ba hindi sa ICC? Wala na akong pakialam doon. Bakit? Basta merong ganyang desisyon, mawawala ng moral authority ang ICC para ipatuloy ang kanyang paglilitis kay Tatay Digong. At posibleng ito pa ang maging dahilan para ma-dismiss nga ang kaso dahil sa lack of jurisdiction. Dahil sa totoo lang po ngayon, nagdududa ako kung epektibo pa yung argumento na lack of jurisdiction dahil ang mga bangag sa gobyerno natin ang siyang nagsasabi na kinikilala pa nila ang jurisdiction ng ICC sa pagdala nila dito kay Tatay Digong na sapilitan at labag mismo sa Rome Statute at sa kanilang pagtutulungan sa mga testigo na tatayo laban kay Tatay Digong. O kung hindi tayo gagawa ng ibang remedyo, gaya ng domestic court na nagsasabing, "Hoy, linabag mo ang karapatan ng isang tao nasa teritoryo mo at gawin mo lahat ng dapat mong gawin. Sang-ayon sa international law, itigil ang paglabag at ibalik ang nakaraan." O anong mangyayari kay Tatay Digong? Well, siguro, hindi ako magsasalita ng ganito kung hindi tinawag na crazy idea ito. Pasensya na po sa mga dayuhan na binabayaran ng Tatay Digong para maging abogado. Kami mga Pilipino po, meron po kaming malasakit maski walang bayad. Lalong-lalo na yung mga gaya ko na nanungkulan na kay Tatay Digong at sinakripisyo ang lahat sa kanyang buhay para kay Tatay Digong.